Malalaki na nga po yung mga alaga namin ni Paring Dayo at bentahin na nga po sila. Pero bago po ang lahat ay samahan niyo po muna ako nung araw na bumili po ako ng feeds. Nag-withdraw lang po ako diyan ng kaunti para may pandagdag po ako sa pambili ng mga pakain sa aking mga alaga. Sa mga magtatanong po kung saan ako nabili ng mga pakain ng mga inahin namin ay dito lamang po dahil kumpleto po sila dito ng Pigrolac na product. Ngayon po ay pipick upin ko na yung sampung kulang na sakong finisher na kailangan pa pong makonsumo ng aking mga partner bago ko po sila ibenta. At isa-isa na rin pong kinarga nila kuya yung sampung finisher na aking binili. Shoutout nga po pala dyan kila kuya kasi sobrang sisipag at sobrang babait po ng mga yan. Saludo po ako sa inyo palagi.
Po ay bumili kami ng last batch ng sampung finisher. Bale, last batch na ho ito na ipapakain namin sa aming mga partner. Ang harvest po nila ay mga third week po ngayong December. Ngayon ho ay tiba-tiba ata ang tatay ko. Ano nga? Paring Deo, huwag kang mag- <laughs> sa akin. Um, kita niyo ha, maliit ang sasakyan namin pero malaki ang pakinabang. <laughs>
At ito na nga po yung mga alaga namin ni tatay ngayon. Malalaki na po sila at bentahin na nga po. May ilan-ilan na rin po nag-offer sa akin kung magkano yung lakaran nila sa mga partner. At titingnan ko pa po kung sino sa kanila ang may pinakamagandang offer. Ngayon po kung sinong gustong bumili, ito po yung latest picture ng mga alaga ko.